Three.
Ay mga idol, magandang araw. Dito po kami ngayon sa Panaraga Beach mag-swimming at saka jamming. Kasi yung gitara namin, wala kasi itong pick at saka maliit lang yung speaker namin para malakas-lakas yung boses. Ito, ilagay namin sa loob. O natin.
Check sound.
Ito guys, ilalagay namin sa loob. Yan, nalagay na. Hello, hello. At saka yung isa,
Salig.
at saka yung isa, dito sa lake.
Nauna, nauna na.
Hello, mic test. Sound check. Kamukha mo si Paraluman nung tayo ay bata pa. Yan lang mga idol ha. Yung tips, yun lang isang tips na para malakas-lakas yung boses pag nag-jamming kasi walang, wala kasi itong pick. Good job, good job. Thank you.